Ko kung bakit laging may mga kalahok sa unang hamon. Wow, iyan ba ay isang limonada? Para bang hindi makapaghintay si Lola na magsimulang magluto. Sinimulan niyang hiwain ang lemon sa malinis na mga hiwa tulad nito. Ilalagay natin sila sa isang malaking baso. Ang konting asukal ko. Wow! Dahan-dahan lang, Graham. Ano bang ginawa ng mga lemon na ito sa'yo? Kalma lang, ayos lang. Magdagdag ng carbonated na tubig. Magaling! Ngayon nasa daan na tayo. Ilang yelo at mint. Ayos, Lola. Ngayon naman ang turn ng chef. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng tunay na lemonade. Sa pamamagitan nga pala ng aking paboritong recipe, sa simula, hiwain ng maninipis ang pipino, itwist ang mga hiwa at ihulog sa baso na may yelo. Anong bango? Naglalagay kami ng berdeng tsa sa baso, ang paborito kong uri. Ngayon, hihiwain naman natin ang lime. Kailangan natin ng hiwa para sa lemonade at isang hiwa para sa dekorasyon.
I-refresh mo ako.
Palamuti gamit ang pipino at mint. Ayun na. Wow, ang galing. Um, naparami yata ang soda. Sandali lang, magandang ideya ito. Ibuhos ang soda sa baso. Oo, oo, angkop ang mga berries. Asukal, konting pangpatamis. Ngayon, haluin na natin lahat ito. Idagdag ang nabuong masa sa ating soda. Ah! Pagkahaluin ito. Berry syrup. Mas matamis pa.
Mas magaling pa sila. Kain na tayo. Yun na yon.
Gayahin ang disenyo ng lemonade. Magaling, Jane. Tingnan mo itong lemonade. Sa tingin ko, magugustuhan ito ni Mary. O baka mas gusto niya ang recipe ng lola niya? Or baka ang napakagandang lemonade ng chef? Gusto kong malaman agad. Subukan natin, Mary. Una, susubukan niya ang lemonade ng chef. Ano? Mukhang hindi nagustuhan ni Mary ang lasa ng lemonade. Hindi ka panipaniwala. Sige, tuloy tayo. Lemonada ni Lola? Hindi masama.
Sige.
Lemonada na lang ng kapatid ang natitira. Talaga bang ito ang pinakagusto ni Mary? Well, mayroon tayong panalo, yeah! At ito ay si Jane. Binabati kita sa karapat-dapat na tagumpay.
Oy!
Ano? Tara na!
Wow! Gaano karaming produkto? At ano ang lulutuin natin? Isda? Wow! Ngayon, tingnan natin kung sino ang pinakasanay sa pagluluto ng ulam. Tingnan natin! Mukhang hindi nag-aksaya ng oras si Lola. Agad siyang kumuha ng piraso ng isda at inilagay ito sa kawali. Sige, subukan natin gayahin si Lola. Anong bango? Sige, mukhang pwede na. Pwede na nating laruin ang paborito kong laro ngayon. Kaya, oras ng baliktarin ng isda. Konting asin. Ngayon, paminta. Ang ganda. Sadyang maganda. Ano? Oo, tila walang nakakaalam dito kung paano magluto ng isda. Kaya, sige lang. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang lahat. Para magsimula, kailangan natin ng kaunting kahel, ilang pampalasa, at kaunting mantika. Ayan na. Lahat ng isda ay nasa ating himala na breading at piniprito ito. Oh, muntik ko nang makalimutan. Kailangan natin lahat ito.
Oo, perpekto. Ihahagis natin lahat ito sa panimpla. Kaunting katas ng orange para sa lasa. Ngayon, oras na para paluin ang ating sarsa. Maniwala ka, halos hindi pa tayo nakatikim ng ganito kasarap. Samantala, ang ating isda ay lutong-luto na. Ilalagay na natin ito sa plato. Ngayon, ang paborito ko ay ang paglingkod. Ganito namin ihain ang isda sa aking restaurant. Dayap at ang aming natatanging sarsa. Iyon lang. Sa wakas, ilang berde. Perpekto. Ate, nagpasya ka bang magsimula ng apoy? Kailangan mong maging mas maingat, Jane. Tingnan mo nangyari sa piraso ng isda mo. Pero wala ng oras. Kailangan nating ihain ang isda ng ganito. Ay, dito mo kang mana. Isasaw ito ng kaunti. Ano ang masasabi sa isda ni Lola? Perpekto. At sa wakas, ang putahe ng chef? Oo, ang ganitong paghahain ay papahalagahan sa kahit anong restaurant. Pero pinahalagahan ni Mary. Malalaman natin. Mukhang kaagad niyang hindi nagustuhan ang putahe ni Jane. Ngayon, ang putahe ni Lola. Napakasarap. Pero sandali, hindi mo pa natitikman ang isda mula sa chef. Oo, mukhang hindi ayon sa panlasa ni Mary ang pagkain sa restaurant. Pasensya na, chef. Pero sa pagkakataong ito, ang puso ni Mary ay nasungkit ng kanyang lola. Ang sweet. Panahon na para sa ikatlong round. Tingnan natin. Isang cupcake? Sino sa ating mga kalahok ang pinakabihasang maghurno? Siyempre, marami ang alam ni Lola tungkol sa pagbe-bake. Agad siyang nagsimula sa paggawa ng masa. Tingnan ang bilis na ito. Wow! Galing! Dinagdag na ni Lola ang lahat ng kailangang sangkap. Panahon na para mag-whisk. Batihin ng maayos ang masa. At syempre, wala tayong mga hulmahan ng cupcake, so napakaganda nila. Maingat na ibuhos ang masa sa mga hulmahan. Ganito. Kailangan na lang ilagay ang mga cupcake sa oven. Magaling! Magaling na trabaho, Lola! Ngayon kailangan na lang nating maghintay. At kumusta naman ang chef? Mukhang halos handa na ang kanyang masa. Ngayon ay inilalagay niya ang mga berry. Wow! Haluin ang mga berry sa masa. Ang ganda! Ano ang susunod, chef? Panahon na para kunin ang mga hulmahan. Ibuhos namin ang magandang pulang masa sa malaking molde ng cupcake at ilagay ito sa oven. Perpekto. Wow! Ang ganda! Anong meron ako dito? Ah, uh, ang boring magmasa ng kwarta. Isang ideya. Kamakailan lang, may nakita akong life hack. Heto na.
Napakagaling niyan!
Pwede ba akong gumawa ng cupcake na ganun kadali?
Ano?
At ang kalalabasan ay magiging napakaastig.
Um.
Ayos! Tapos na yan! Tara na! Tingnan natin ngayon kung paano gagana itong life hack na ito. Magdagdag ng cacao powder at kaunting chocolate syrup sa gatas. Magaling! Ngayon ay tayo'y nag-whip. Ang nabuong masa ay ibinuhos sa baso. Hindi magagamit ang oven para sa recipe na ito. Kailangan nating makahanap ng iba pa. Isang microwave. Sige, ilagay natin ang baso sa microwave. Ngayon ay kailangan na lang nating maghintay.
Oh, at mukhang handa na ang mga cupcake ni Lola. Ang sarap ng itsura ng ibabaw. At ang bango. Ilagay ang mga cupcake sa plato. Konting asukal na pulbos sa ibabaw. At sa tingin ko, handa na rin ang cupcake ng chef.
Kunin ang merienda na ito mula sa oven.
At syempre, wala tayong mga granite.
Ito'y handog mula sa chef.
Ang daming whipped cream.
Ano pa ang mas masarap kaysa sa kombinasyon ng berries at whipped cream? Ngayon, oras na para sa mga cupcake ni Jane. Sana ay napakasarap ng mga ito. At ang bango. Talagang dapat niya itong pahalagahan.
Sigurado akong gagawin ng apo kong babae ang tamang pagpili. Ang mga cupcake ko ang pinakamahusay.
Saan ako magsisimula? Cupcake sa tasa? Kakaiba? Pero subukan natin. So-so lang. Sige, ano pa ang meron? Subukan natin ito. Hindi masama, pero hindi ako nasisiyahan. Wow, ang laking cupcake. Hindi na makapaghintay na subukan ito. Ang sarap! Oo, ito ang panalo.
Ay, ang cupcake ng chef ay naging
Pinakamahusay. Walang kritiko ang makatatanggi nito. Ang daming produkto dito. Ano ang niluluto natin ngayon? Sopas? Wow! Ano ang paborito mong sopas? Isulat sa mga komento at baka sa susunod na mga video, ang mga bida natin ang magluluto ng paborito mong ulam. Mukhang seryosong nagtutuon ng pansin ang chef sa pagluluto ng sopas. Tingnan mo kung gaano karaming iba't ibang sangkap ang mayroon siya. Well, walang sopas na magagawa ng walang tubig, tama? Ngayon, kaunting cream at mantikilya. Iyon na.
Magdagdag ng ilang pampalasa.
Wow! Kalma lang, chef! Mukhang hindi na mauubos ang mga sangkap para sa sopas na ito. Meron na ring hipon ngayon.
Mukhang sobrang nag enjoy si Jane.
Tingnan natin siya. Hey, oras na para seryosohin mo ang pagluluto. Nakahiwa na ni Lola ang lahat ng kailangan na gulay. Mukhang naghihintay na sa atin ang sopas na kabute. Siguradong si Lola ang nagtipon ng mga kabuting ito. Astig. Magdagdag ng cream at haluin.
Super.
Ang galing ng sopas ni Lola. Gayunpaman, wala akong naalala. Pagkatapos ay inilagay nila ang parang ito. Hindi, baka ito. Hindi yan. Pero hindi rin yan. Oh, eto ba ang kailangan mo? Keso. Ihagis natin doon. Oo. Ngayon nasa tamang landas na tayo. Perpekto. Haluin natin ito. Hindi ganon kahirap magluto ng sopas. Ngayon, ihagis natin ang ilang karot. Sige. Wow, ang galing. Tara, haluin natin yan.
Oh, pasensya na.
Sa tingin ko ayos na ito. Ang sopas ay sakto lang. By the way, ang eksklusibong resipe ko ito. Ano sa tingin mo, Lola? Ano bang mga baguhan? Ang huling pihit na lang ang natitira.
Aling sopas ang makakakuha ng puso ni Mary? Napakaganda ng kay Jane at mukhang kamangha-mangha ang sopas ng kabuti ni Grandma. Pero mukhang hindi rin naman pahuhuli ang eksklusibong sopas ng chef. Nasa sayo na, Mary. Simulan natin dito. Amoy kakaiba. Mga kabuti ba ito? Ayoko ng mga kabute. Susunod na. Isang bagay na kawili-wili.
Hindi.
Hindi. Hindi iyon. Ngayon, ang ikatlong sopas. Mukha itong gulo. Subukan natin. Wow! Ito ang pinakamagandang sopas na natikman ko. Oh, ito ang panalo. Wow, Jane, binabati kita. Isulat ang pangalan.
Kaya ako ang una. Ano ang nandyan? Blue Hubba Bubba! Astig, ikaw naman. May masarap ako. Oh, hindi. Isang lollipop na may ipis. Nakakatakot. Paano ko ito kakainin? Kadiri, ha, malas ka. Alisin mo ako, Jane.
Ah!
Sasalamin ko ito ngayon. Hmm, ito ay talagang masarap.
Ah!
Uh, ang weird niya talaga. O sige, meron akong cute na Hubba Bubba gum.
Estig!
Kailangan nating subukan ito agad. Oh, ang sarap! Pagkatapos ng lahat, mas kulang asul na pagkain. Oh, hindi. Nakain ko na ang lollipop at hindi ko napansin ang ipis. Oh, Olivia, tumigil ka sa pagsigaw.
Ay, naku!
Mayroon akong napakasarap na gum.
Papa!
Oh, hindi, Jane. May ipis ka sa loob ng iyong bula. Ano? Oh, hindi. Paano ito napunta doon? Natatakpan na ako ng gum ngayon?
Naku, grabe!
At nasa akin pa rin ang ipis? Oh, alisin mo ito? Hmm, ano ang nasa ilalim ng klosye? Oh, Olivia, nakaprint ka. Oh, napakasarap na panghimagas ang naghihintay para sa akin. Blue ice.
Yehey!
Jane, mas kaunting salita at mas madaming aksyon. Kumain ka ng mabilis. Oh, Olivia, nerd ka talaga. May sprinkles din ako. Tikman natin ito. Talagang masarap. Gustong gusto ko ito. May masarap na limonada rin sa loob. Wow! Ano ang tinitingnan mo? Buksan mo ang iyo? Okay. Wow, mayroon akong masarap na pink na mga treats.
Ah!
Hindi ko pa ito natikman, pero sigurado akong magiging masarap ito. Oo, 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 napakasarap. Gagamitin ko ang straw para makatulong sa akin.
Ayos!
Oh, oh, hindi. Tulungan mo ako. Oh, paparating na ang ambulansya ni Jane. Mas okay na ba? Oh, salamat sa pagliligtas sa akin. Ano ang meron ka dito? Malalaman natin ngayon. Wow, Mentos ito. Astig, hindi ba? Ano ang nakuha mo? Oh, sandali, hindi ko inaalintana. Ang astig ng kulay nito. Tignan mo kung anong meron ka.
Wow, mayroon akong napaka-cool na bagay. Isang helmet na may Fanta. Ano kaya ang lasa nito? Ngayon, ayusin natin lahat. Huray, nararamdaman ko na ang soda na dumarating.
Ah!
Wow. Oh, gusto ko rin sanang subukan pero may naisip ako. May sorpresa ako para sa'yo. Sige. Um, um, I, I, A, um, E, uh...
I now.
Maghanda sa kaunting kalokohan.
Ah!
Oh, hindi! Anong nangyayari? Oh, bumubula ito sa bibig ko. Oh, hindi ko makuha. Olivia, anong ginawa mo? Sabay nating buksan. Wow, may masarap akong treat. Ikaw, ano sa'yo? Subukan na natin agad. Sa tingin ko rin may masarap ako. Wow! Jane, sigurado ka bang nakakain ng papel na ito? Wow, lasa itong presa. Kailangan nating makabuo ng isang bagay. Tama, ipapahid ko ang lahat ng matamis kong jam sa papel na ito na nakakain at ibabalot ko ang lahat. Narito tayo, parang isang strawberry cherry sweet roll. Wow, ang sarap. Kaya ko rin yan. Gusto kong gumuhit ng puso sa aking papel. Ayan na, ang cute nito. Ngayon, subukan natin ito. Nakuha ko na. Wow, ang sarap. Oh, at ubos na ang masarap kong papel. May naisip akong maganda.
Hoy!
Pwede bang kunin ko ang sayo? Sandali, pwede tayong maglaro ng tic-tac-toe kung sino ang manalo, sa kanya ang papel. Magandang ideya yan.
Tara na!
Sige, gawin natin ito. Ilalagay ko dito. Wow! Master ka sa larong ito pero hindi ako susuko agad. Mayroon akong isa. Hooray! Nakakuha ako ng masarap na papel at lahat ng iba pa. Arg! Um... Maaari ko bang buksan ito? Hooray! Wow! Ito ay isang masarap na juice sa isang tasa ng marmalade. Nararamdaman ko na kung gaano kasarap ito.
Ah!
May masarap na naman si Jane. Subukan natin ang juice. Wow, ang sarap nito. Ngayon, ilagay natin ito sa tasa.
Ostig!
Mm, mas masarap pa. Olivia, sandali lang. Oh, sige na, buksan mo ang iyo.
Oh!
Wow! Ang sarap naman nito. Kulay rosas ang paliguan, pero... Ano? Ito ba ay fizzy candy? Mukhang kamangha-mangha. Pupunuin natin ang buong tube at... <clears throat> Ano ang paliligo kung walang tubig? Kukunin ko ang juice ni Jane. Oh, salamat girl. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Wow, bumubula ito.
Ang galing!
Wow, parang mahiwaga ito.
Oh!
Subukan mo, malalaman natin kung ano ang lasa nito. Wow, hindi pa ako nakakainom mula sa bathtub.
Asti!
Pwede bang makahingi? Oh, salamat, Olivia. Ano kaya ang lasa nito?
Ayos.
Wow, ang ganda!
Oh, grabe!
Gusto ko nang kainin ang baso ko ngayon. Napakasarap nito! Maglaro tayo. Gusto mo ba? Sige, bubuksan ko muna.
Oh.
Wow! Ito ay mga juicy jot marmalades na may maasim na jam. Ang galing! Kailangan nating tikman ang lahat agad-agad. Ang mga marmalade ay masarap. At paano naman ang jam? Malalaman natin ngayon. Hmm, masarap at maasim! Gawa tayo ng maliit na cake para sa atin. Oh, ang tamis-tamis at maasim din kasabay nito. Gusto ko itong kombinasyon. Kamangha-mangha.
Ayos.
Jane, alamin natin kung ano ang mayroon ka.
Woo!
Okay, at ako ay mayroong... Wow! Ang mga ito ay mga candy na nerds. Oh, matagal ko nang gustong subukan ang mga ito. Wow, ang sarap nila. Napakasarap niya. Pero pwede tayong magdagdag ng kaunting asim. Ikakalat namin ang jam sa candy niya. Ayan na. Oh, paano nangyari ito? Bakit parang naging maasim? Hindi dapat ito maasim. Pero, ah, uh, astig. Maglaro tayo gamit ang ating mga daliri. Kung sino ang manalo ang magbubukas muna, tatalunin kita. Hooray! Akin ang tagumpay! Ano ang meron ako? Wow! Ito ba ay Chupa Chups na may takip na laruan? Masarap ang Chupa Chups at napakaganda. Napakagandang kulay asul. Oh, may asukal na pulbos doon. Isawsaw natin ang Chupa Chups doon. Oh, sobrang asim, pero nananatiling matamis ang candy.
Wow!
Wow, ang astig. Gusto ko rin yan. Jane, pwede bang subukan? Oh, ang sakim mo naman, kaibigan. Meron ako. Wow, ang ganda tingnan. Gusto ko na itong subukan agad.
Asti!
Wow, bagay talaga sa akin. Uy, akin yan! Hindi? Susubukan ko at sasabihin sa'yo. Tignan natin ang kombinasyong ito.
Galing!
Jam na may singsing na lollipop. Maasim pero ang saya.
Ano? Pakiusap.
Oh, gusto ko rin. Olivia, please. May ideya ako. Magbahaginan tayo. Lagyan natin ng jam at haluin sa konting pulbos. Subukan natin ito. Wow, kamangha-mangha ito. Totoo nga. Astig, ang sarap.
Amen.